Usap-usapan ng mga netizen ang kumakalat na umano'y larawan ni Andrea Brillantes habang naglalakad at kahawak kamay ang sinasabing basketball player na nanliligaw sa kanya na si Sam Fernandez. Makikita ito sa TikTok account ng isang nagngangalang, Imlovely Salungguhit zero eight, at iniulat din ng entertainment site na Fashion Police. Sa larawan, makikitang nakatalikod ang isang babae at isang lalaki subalit nilagyan ito ng label ng pangalan ng dalawa. Makikita rin ang ilang mga larawan nila habang magkasama sa isang event, na batay sa mababasang petsa sa tarpaulin sa kanilang background, ay bandang Pebrero lamang. Matatandaang noong Valentine's Day ay pinag-usapan ng mga netizen sina Andrea at Sam na umano'y nag-date. Sa video na ibinahagi ng netizen kamakailan, makikitang tila nasa isang restaurant sina Andrea at ang lalaki na may dala pang bouquet. Nakilala raw ang lalaki na si Samuel Sam Fernandez, isang Filipino-Jordanian varsity basketball player mula sa San Beda University. Kahawig naman ng bouquet na ibinida ni Andrea sa kanyang TikTok video ang bouquet na bitbit ng lalaking kasama raw niya sa restaurant. Samantala, wala pang reaksyon, komento, o pahayag sina Andrea at Sam patungkol dito.